So yun, magandang tanghali sa inyo lahat, no? Nandito kami ni Madam Angie ng LYDO para mamili dun sa dalawang batang grade 1 na nagre-request sa atin ng school supplies. Tara, samahan niyo kami.
Oo, kala mo na bibili.
Oh. Ah, si Madam.
Yun na makapal, oh. Parang kailangan ko na ito.
Yan. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. Isang set. Yan. 1 to 10. Madam Angie. Laguroy muna tayo dito. Blaguroy.
Pantasa.
Grabe talaga si LYDO Head.
Uy,
<laughs> Vlogger nga eh. No? Assistant muna for today's video, mga kapatid. Nahirapan siya pumili. 20 years ago na ho kasi nung nag-elementary.
Oh, di ba may number 1 tsaka 2?
Yung 2, matibay ang 2.
O, dito na lang.
Yung mga 2. Yan. Yan. Hindi niya na rin po alam <laughs> kung ano yung grade 1. <laughs>
Puro grade 2 to.
Ah, meron naman mga pang grade 1. Kasi 20 years ago na kami nung huling nag-elementary.
Ito, grade 1. Oo. Ang ganda ng pad paper, oh. Bago nakakamiss mga ganito-ganito.
Oo. Yan. Dito kami sa RFC.
Parang naman isang peraso. Isa lang ba? Ano pa? Paper, pencil, crayon.
Ano pa daw?
Hanapan natin siya ng pencil case.
Ayun, sige. Pasensya na, hindi na kasi kami nag-aaral eh. <laughs> Nakakita ng trip, sipa daw, sipa. Ayun o, sipa. Ayun o. Bag naman, bag. Ah, si Madam.
Sige. Talas ng mata ni Madam. At naabutan pa nga ng ulan. Let's go, ligo tayo. <laughs> Pauwi na. Success. Thank you, Ma'am Angie. Ano yung kotse niya? Eh, baha. Run.
Sino pang mga kakla natin dati na ano? Para may sarili ng mundo.
Hindi ko na maalala.
Ay, hindi kasi ako nagwasalak eh. Kayo ang wasalak eh. Sa brain pulse lang ako eh. Ano, mano ka talaga mag... Morning po.
<laughs>
Kakamiss eh, no?
Yun, maraming maraming salamat po pala kay LYDO Head, Ma'am Angie, no? Para dun sa request po natin na dalawang bag at school supplies sa dalawang bata na grade 1. Ayun, ito po yung mga pinamili namin kanina, no? Ito po. Yan, Madam, thank you. Tingnan natin kung ano yung mga laman nito. So, nandyan na yung isa natin bibigyan ng school supplies with bag. Yan. Right, natin. Talia! What's up?
Grabe, biglang ulan.
Kaya nga eh, papasok na rin ako.
Ay, papasok ka na rin?
Oo, natid lang ako dito. Ayun, saglit lang ha. Tara. Ayun. Natalia! Basta.
Thank you, Ma'am Angie. Thank you, Tito Ace.
Sino pa isa? Thank you.
Tito Ace.
Isa, yung isa.
Ma'am Angie.
Ma'am Angie.
Yan, ito po. Bigay po ni Ma'am Angie ng LYDO. Yan. Thank you po, ma'am.
Angie.
Yan. Alright. Thank you daw, Ma'am Angie.